Magandang hapon po mga FarmVin. Ngayon po ay mag-aalas 6 na po ng hapon. Tayo po ay kaawas lang sa trabaho. Tayo po ay nagawa ng plat. Nakalimang plat naman po tayo sa ating sitawan po. Si mommy po ay katatapos lang maglinis po ng ating mga alaga. May, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Yan. At may dala po tayo mga FarmVin. Itong bangkil po. Panghuli po ng manok. Traditional na panghuli ng manok. Gawa ng ano po. Natatandaan niyo po yung sabi ko nung nakaraan na may pumalit po sa ating tandang na panabong ay nanalo po. Bago po pumista ng balagbag po ay sinabong ay nanalo. Ngayon may kapatid po dito ay ating hulihin po ngayong gabi na. Gawa ng ano po. Bayad na po sa atin, 500 po ang isa. Nabayar na po ngayon. Kaya ating susubukan pong hulihin. Hindi pa naman po napapatuka itong ating mga manok. Ito po ating gamit. Traditional na ano, panghuli ng manok. Bangkel po, tara mi.
Saan mo ba ilalagay?
Dito na sa ano, malapit. Dito sana ay ano yun, patukain.
Huwag mo ilalapit doon sa tandang isa. Ay, ito, tukod mo.
Dito na eh. Tutukod ako ng kahoy na maliit.
Ayun.
Pinakatukod po natin.
Taas.
Mas ito. Puro. Yan.
Tali.
Dito po natin tataliin sa kahoy. Para pagbagsak. Ano kaya? First time ko pong manghuli ng ganari uli din eh.
Boy, paglipad niya angat.
Ay awa. Malaki po yun. Ay, nasa na kaya?
O, patuka.
Papatukan natin. Yan, malaki yun. Yun. Ang laki. May batakan mo nga. Pagka ano. Aboy ko doon.
Pag hindi yun nahuli, yung puti ang hulihin mo.
Ito, ito, ito. Yun ang gusto eh. Yung pula. Kaya, iaboy ko lang.
Ay! Babagsak pa. Ang lamok.
Andiyan na may. Pag nasa loob na ha.
Mm.
Matalino. Mamaya. Mamaya, mamaya, mamaya. Kaya na may. Game. Game. Yo, hindi.
Oh, dali, dali! <laughs> Baka lumipad!
Huli. Hindi.
<laughs> Ang galing ko.
Are po mga kaparmbin, nandito.
<laughs> Ang galing.
Huli po.
Ang galing ko manghuli, ha?
Ang galing ni mami manghuli.
Oh, dali, dali! Baka lumipad pa.
Hindi, hindi. Are po mga kaparmbin, ang laki po.
Pag ay may butas eh.
Yan po.
Dali, dali!
Ang lakas.
Dukutin mo na ang paa.
Ang lakas nga.
Ang laki! Uy, laki!
Ang laki po.
Pwede ba yung isabong?
Ha?
Palagi ko!
Pwede ba yung isabong?
Ay awa sa kanila. Nahuhuli, na nananalo daw eh.
<laughs> Ang laki. Paano ba namang hindi mananalo pagkalaki-laki?
Ang gaganda. Yan, laki po mga kaparmbin.
Ang banas!
Oh.
Ang laki ah.
May 2 kilo ata.
Mahigit. Are po mga kaparmbin. Oh.
Ah, pagkataba, ano?
Ang taba mo!
Yan, taba. Pagkain po ng repid.
Ang taba ng paa! Ang ganda ng paa!
Yan. Oh.
Haba!
Ay marami pa po tayong mga magagandang ano dito.
Ay, ang dami na binigay ni Tutoy.
Nalaking tandang po ba eh. Mga palahi po nitong si Paling. Sana po ay manalo po uli rin. Tingnan nyo naman po. Yan ang bata pa oh. Yan oh. Yung tahid po oh. Yan. Pero tayo hindi po nagsasabong.
Cute!
Pero tayo ay nag-aalaga ng manok.
Pakainin ko yan, de.
Ito, ito, ito. Yan, tinutuka lang po dyan yan. Mga...
Kaya, ang ko!
Ito, go, go, bayan na. Tara, tara. Tayo uwi na totoy. Aking dadalhin ko na ito sa ano, may-ari.
Papakainin ko siya.
500 po.
Ne, papakainin ko.
Pero ating kikiluhin, magkano ba ang kilo ngayon? Ay, huwag na, huwag na.
Ayan.
Busog!
Magkano ba ang kalakaran ng kilo ngayon ng manok?
200.
Native.
Pasok na yan sa 500.
200. Ay kung ito 3 kilo, 600.
Oo. Lugi ka.
Ah, magpo 4 kilo na lang ako.
Hindi, maghuhuli
Ay, kung ang usap nyo na 500.
Ay siya nga, 500 na po eh.
Panghuhuli na ako.
Ah, mahuli ka na. Tara, tara, tara po.
<laughs>
Tara na.
Tara.
Ay, tingnan lang natin. Ah, dadami yan dyan. Aamoy-amoyin yan.
Nahuli po natin mga kaparmbin. Oh. Laki po yan, oh. Tandang. Ang laking tandang po. Ay ating dadalhin na po sa ano, bumili po.
Si Paling po ito, yan, oh, si Paling. Yan. Maganda daw pong ano, pumalo sabi nung bumili po, yung kapatid po. Ay ito, masusubukan din po nila. Pero tayo po hindi nagsasabong. Hindi po ako marunong nun. Pero tayo nag-aalaga po ng mga native po. Araman po yung native lang eh. Pero ang nagustuhan daw po, ano, meron daw pong ano, yung dilaw po ba ang ano pa ah. May mga senyales po ba silang ano, nakikita doon sa manok. Ang bahay po ay doon sa sentro. Ating ihatid po ng madali ari. Malakad na lang po tayo.
Ini.
Kasama po natin si Bunso.
Hello po.
Kuya.
Hello po. Hello po.
Yan. Totoy, aray, oh.
Hello po.
May tali na po. Oh. Yan.
Tali agad.
Totoy, kung magkakamera totoy, oh. Kuya. Yan.
Hello.
Tara po.
Tara.
Si Kuya po ang cameraman natin. Oh, yan. Tara po. <laughs> Dala na po natin ating ibibigay sa may-ari na. Tara, Totoy.
Tara.
Ano ito yan?
Santol.
Matamis Totoy. Maasim. Sino ano? Sino nga kita, Toy? Nasaan ang laglag, Toy? Nasaan? Pahingi daw, Toy.
Ba ang talaga?
Pahingi. Nasaan ba?
Ano?
May nakuha kayo? Toy. May nakuha kayo?
Wala pa. Inaakyat ba?
Arabe, laglag mo ambi.
Hindi ako rin.
Ay, bawal ito. Santol. Uy, are Utoy, bagsak Utoy. Oh. Iyo, are. Ha? Umakit ka ba ito?
Kanino po yung manok?
Hindi. Hmm?
Kanino po manok?
Kay Karato, are.
Bibili na.
Bibilhin, 500. Ah, bayad na. Hmm. Santol, Utoy. Hmm.
Hindi. Ayoko pala.
Santol po, asim.
Ayoko.
Ito yun. Hop.
Ayun.
Asim.
Yes, ganyan.
Hmm. Tao to eh.
Tara.
Nasaan kasi ano?
Ay, baw! Ay, hindi ah.
Yung si ano, Init ay isa.
Ay, hindi. Ay, taas.
Yung anak si Leo, si ano?
Si Prince pa.
Ano nasaan?
Nasa bahay po nila.
Ah, tara. Tara, tara, tara.
Yay!
Malapit na po tayo, Utoy, madilim na. Utoy, huwag ka malikot. Utoy, hindi dyan.
Dito yung papagdaanan. Daming husay.
Nasaan?
Ayun. Eh, bakit yan?
Nasa si ano? Nasa si Utoy. Oh. Utoy. Oh. Eh, dito na po tayo, Utoy. Dali, Utoy. Ari, Utoy, may-ari, Utoy. Ikaw may-ari, Utoy. Ari, Utoy, oh. Utoy, kaway mo na ito sa video, Utoy. <laughs> Pungusan mo ito. Ito. Tapos igisa mo. <laughs> Paparin po muna, salamat po. Ah. Sige, sige rin. Okay, tali.
Saan po Calvin?
Oo, sige. Nasaan yung puti? Nasaan yung puti? Ayos na, magaling na po ano. Ano kaya? Ay, hindi pa nalaban yan. Hindi pa yan. Hindi pa, takot pa yan. Ayaw ano? Nalaban pa kaya? Nalaban na. Sige, tara, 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 tara.
Yeah.
May nag-ano eh, oh.
Taga-video, may taga-video ako. Sige, toy. Tara, toy.
Yeah.
Nagdala ng manok ni, ano, nag-order sa bahay ng manok. Hanggang si Karato. Aba, panabong daw nila eh. Nung nakaraan, kumuha sa bahay, panalo yung puti. Yung kapatid ay kinuha pa rin eh. Ha? Ha? Padalawa na. Nasa si Noah Toy.
Nandun na.
Tara, Toy. Yan. Uwi na po kami. Tara, Toy.
Tara.
Si Mami po magluluto ata ng merendahan po. Dito na po tayo sa bahay mga kaparmbin. Tayo po naglalaga ng bayabas na hinog. Nakuha po natin sa bundok. Si Mami po magluluto mamaya ng ano, Guava jam po. Papakuluin lang po natin ito ng madalian. Lalabugin lang po natin. Mamaya pilulutuin ni Mami ito. Pampalaman sa tinapay po. Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Ay, kami naman po ay okay din lahat. Araw-araw po tayo ditong nasa taniman po natin. Ari nga po pala ay kadugtong ng ating video kagabi. Ay sana po ay magluluto po tayo ng bayabas kagabi. Nagpakulo na po tayo. Ay hindi na po namin naluto at namagod na rin po kahapon. Ay di sabi ko po ngayon, maya maya po. Dadalhin po ni Mami yung ating lutuin dito sa may dampa po. May dala po tayong pala. Ari po, bago. Ay para naman pong ano, lata lang. Subukan po natin ari. 290 po isang ganari. Gawa ng ang pala po natin dito itatatlo. Ay akala ko po si Pareng Randy ay papasok. Wala ba si Pareng Andy? Kay ano? Kayo ni. Ay kami po itatatlo ngayon. Hindi pala papasok po si Pareng Andy. Ang kasama lang po natin dito ay si Kuya Uni. Kuya Uni.
Ito po.
Yan, magandang umaga kuya.
Umaga po.
Yan. Yan ang ganda Kuya Uni ano.
Ganda.
Yan, taba ano. Yan po.
Yan, taba po ng ating lupa. Kahapon nga po ay nakalimang plat po tayo. Ari po, ito po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan. Dalawa po kami ni Pare Noel pumasok kahapon ay. Nagano ba si Pare Andy? Kuya eh. Pumunta ng bayan.
Para ba yan yung magdulo niya?
Magmamakdo yun ano.
Oo.
Ayan, ang ganda po ng ating ano. Sikat ng araw na naman. Ano pre? Kinakaibot mo.
Muna talagang kapal na mo.
Yan. Ganyan po ang gawa. Masyado makapal po ang damo dito. Kung tatabunan po natin ay tatambok maigi ang lupa. Ano pre? Ah, si Pare Noel pre, magandang umaga pre.
Nataas na yun. Magandang umaga po.
Yan. Happy birthday pre.
Thank you po.
Yan oh, nakapula.
Naghanap po tayo ng damo at kapal.
Kapal po yan oh. Diyan na lang po sa tabihan. Kuya Unay, hindi mo ba rin binati? Birthday boy. Oo, yan oh. Di ba? Are po yung naiwan ko kahapon. Are po ang aking lilinisin muna pala. Pare. Hapon na ako kahapon pare ay.
Ha?
Hindi ko na napinis are. Hapon na.
Hapon na baga.
Mag-aalas 6 na ay. Are na muna, pipinisin natin. Masubukan po natin itong bagong pala. Ano ka pre? Tumagal aray. Ayos man pala aray. Oh. Maray sa dae.
May siya dahil may gamit.
Ha?
May siya dahil may gamit.
<laughs> May isa kamay oh. Pare. May isa kamay aray. Sa bao. Hmm.
Pare pare.
Ha?
Daramin daw pag-uling ako.
Ay, luto aray. Lalambot aray sa baga. Aray, hindi pwede sa ano, mainitan. Parang planchado makapal ah.
Ha?
Parang planchado makapal. Mahina ano. Pero as din.
As, thank you sa kamay.
Oh. Ah. Talas din. Yari na po aray oh. Napinisa na. Aray na lang po.
Din ako sa tabi pare. Din ako. Kaya po sabay-sabay na din eh. Sunod-sunod pala. Ara na lang pala pare ano. Ilang linya na po mga kaparmbin oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na lang po. Magkakaalaman mamaya po kung matatapos tayo. Ayos man pre. Natalab man oh. Talas pre. Matalas. Kakaigi. Yeah. Maganda. Talas pre oh. Kaya lang hindi pwedeng makapal ang pakain. Putol.
Ang talaga ng tangkay.
Tangkay ang mabigay nito ano.
Tangkay.
Pag napasarap ang diin ay. Tsaga-tsaga po muna. Para may mailaga. Pare. Para may mailaga.
Walang tiyaga ko kanilaga. Mangyari kurbi nang eh.
At dumating po si Mami. Bali, ito na po yung ano, yung bayabas po na nilaga natin kahapon. May paliwanag mo nga kung ano ginawa mo. Madali lang naman yan.
Dinurog ko po, minash ko. Tapos, akin pong sinala ng dalawang beses.
Ngayon po, lulutuin na po natin dito sa may dampa. Si Mami na po maluto. At ako po ay nagtatrabaho pa doon.
Ilalagay ko na po.
Yan po.
Lagyan po natin kalahating kilong asukal. Yan. Ayos na po yan. Hahaluin lang po hanggang sa maiga.
Ara po. Madali lang naman po ang panggagawa nito. Basta may bayabas po kayong ano, sariwa. O, may ikaw na. At ako'y mapunta na doon sa ano, trabaho.
Ngayon po, kulong-kulo na.
Kanina nag-ano, pare ulap, langit.
Malapit na po ari. Ayos na po mga FarmVin. May kape po tayo. Yan oh. Luto na rin po itong ating ano oh. Hindi pala po masyado malapot. Ating ibabalik mamaya ito.
Dapat nilagyan pala natin ng sili.
Hindi ko inabot yung na yung
Yan oh. Pero okay na rin po ito. Luto naman na. Ito po yung ating ginawang guava jam po. Tapos may tinapay po tayo dito. Tapos may kape.
alam yung papa.
Ay.
Okay, ano, dito, kape tayo.
Hindi po.
O tayo, o toy.
Kung nadating ay may nakapag ano.
Pare, meron na. Yan si Kuya Oni.
Lapot.
Kuya Oni. Ha?
Hindi po.
Ayan ang kagat.
Yan.
Kuya One.
Yan po, palaman oh.
Ay, yung birthday ata yun, ay kapanganakan.
Mainit.
Lagi pa, lagi pa. Ah, mainit yan. Kuya Oni pala, bagong hango. Baka maisubo mo agad ay. Yan. Kuya Oni oh.
Bakit?
O sige.
Pwede bang hindi pa man eh?
Kung pwede. Sige daw. Sige. Ano nga? Ang lasa?
Ayos po, tamis.
Pare po oh.
Yan, titikman natin.
Testingin natin utoy. Yeah. May libre nga utoy ari oh.
Merinda po tayo. Ito po, kape. Sarap po.
Ay, ikaw utoy oh.
Mabango.
Oh. Ay, sarap ano. May bayabas ah.
Suwabe ito ah.
Sarap.
Sarap po.
Kape utoy, kape utoy. Sarap po.
Merinda po tayo.
Ikaw, me. Ayos nga.
Bar pa rin lumubog.
Tapos may kaulap pong kape. Ari pa tayo. Baka mahulog.
Sabi ko na yung, sabi mo may kabuti.
Saan ba? Isa utoy, isa.
Sa mugo.
Hindi man ho pwede yun.
Kabuti. May kabuti doon ah.
Ha?
Madami.
Hindi man ho pwede yun.
Hindi na pwede. Bakit?
Kuya.
Yung maliliit ho yun.
Ayun.
Ano yun?
Kabuti.
Meron doon na tatlo. No? Ang buting ano, yung dami na ginawa po dati.
Oh?
Meron doon may sibol doon mga tatlo.
Yung maliliit yun.
Hindi, malalaki yun.
Hindi pwede.
Malalaki ba yun?
Tingnan mo.
Tingnan ko kanina.
Ah, baka ibang variety yun, iba.
Ano yun, malalaki yun. Hindi mo lang sana yung maliliit. Di ba baga nalaki lang ano. Hindi mo nabukayin ng ano.
Ay, lahok sa mugo.
May munggo ka ba?
Oo. Ayun ang gusto ng mga anak kong ulam.
Nabuka din yun.
Bago man ano, tuyo na.
Ang ganyan din kalapad yun.
Hindi na yun, yun talaga yun.
Kakatuwa yung mga anak ko, galing kumain ng mugo.
Pero yung maliliit na yun, nakapagluto na ako noon. Kaya lang, yung naano pa lang.
Sarap yun. Buko lang, buko pa.
Kaya alam ko na.
Yung bilog pa lang.
Ah, bago pala ang.
Gusto niya. Bili ako isang kilo kahapon.
Pero pag yung naka-ultaw na daw yun, tas yung mahaba na ang tangkay, ano na daw yun, nakakailay
Natutuyo niya, luto na.
Binubo daw.
na.
Hari tayo.
As nga naman palang bayabas.
Sarap nga.
Ano kaya mulberry? Pwede rin ito eh. Ah, dahil mulberry oh. Yan pala pwede rin ito siguro.
Ha?
Bukas, titirahin ko.
Ah, bukas. Ano ito eh?
Uy!
Lumubog. Tawa mo din.
Ito mo sili.
Sili ang palaman.
Di daw, te. Ano mo daw, te?
Ice cream masarap. Ice cream na sili, Kuya Uni.
Ah.
Sarap.
Kami rin bang ganun?
Meron na.
Lagkit.
Ito baga oh. Ayun oh. Ay, Kuya Uni oh.
Play. Eh, init. Aray ko.
Bakit yung ano?
Sarap.
Ano yun?
Init naman.
Ano yung chispimiento? May lara.
Bell pepper.
May gas sila sa ano. May gas yes.
Ay, kuha ng balat?
Alin?
Yung may gas yes. Matalas ba ang pagkapalaman?
Balat.
Tig ano ba to sa blender?
Hindi. Nilagayan eh.